Paano nagsimula ang BancNet? Ang BancNet ay isang network ng mga bangko sa Pilipinas na nagkokonekta sa mga A T M ng mga lokal at dayuhang bangko. Ito ang pinakamalaking interbank network sa bansa sa mga tuntunin ng bilang ng mga miyembrong bangko at taunang transaksyon. Ang BancNet ay itinatag noong ikalabimpito ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at siyamnapu bilang ang pangalawang konsorsyum ng A T M sa Pilipinas. Nagsimula ito sa walong bangko, P C I Bank, ngayon ay Banco de Oro, Security Bank, China Bank, R C B C, Allied Bank, ngayon ay bahagi ng P N B, Metrobank, International Exchange Bank, ngayon ay bahagi ng Union Bank, at City Trust Banking Corporation, ngayon ay bahagi ng B P I. Mula noon, nagkaroon ng maraming pagbabago at pagpapalawak sa BancNet. Noong nineteen ninety-four, ipinakilala nito ang isang point-of-sale system para sa mga pangangailangan sa pagbabayad ng mga cardholder. Noong nineteen ninety-seven, nagsimula itong mag-alok ng website hosting, email, at surfing services sa mga miyembrong bangko sa abot-kayang presyo. Noong two thousand two, nagsimula ang BancNet ng online banking at payment gateway system. Sa taong iyon din, ipinakilala nito ang Interbank Funds Transfer, ang unang consortium-run automated transfer facility sa rehiyon. Pinapayagan nito ang real-time, online transfer ng pera sa mga miyembro ng BancNet gamit ang payment gateway, A T M, o cellphone ng cardholder. Noong ikatatlumpu ng Enero taong dalawang libo't labinlima, nagsama ang BancNet at Megalink, na nagresulta sa pagiging tanging A T M switch operator ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa Globe Telecom at Smart Communications, nagkaroon ng mobile banking ang BancNet noong two thousand six at two thousand seven, ayon sa pagkakasunod-sunod. Pinapayagan nito ang mga cardholder na magamit ang mga funksyon na katulad ng A T M sa kanilang mga mobile phone. Ang BancNet ay ang clearing switch operator ng InstaPay, isang real-time electronic funds transfer clearinghouse na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas, B S P. Ang BancNet ay nagsimula bilang isang maliit na konsorsyum ng mga bangko at lumago upang maging isang mahalagang bahagi ng sistema ng pananalapi ng Pilipinas. Ito ay nagbibigay ng isang ligtas at maaasahang paraan para sa mga tao na mag-access sa kanilang mga account, maglipat ng pera, at magbayad para sa mga kalakal at serbisyo. Ang patuloy na pag-unlad at pagpapalawak ng BancNet ay nagpapakita ng pagiging mahalaga nito sa pagpapalaganap ng financial inclusion sa bansa. Bagaman hindi binanggit ang mga pangalan ng mga individual na nagsimula sa BancNet, mahalagang tandaan na ito ay isang proyekto ng pakikipagtulungan ng maraming mga bangko at organisasyon sa Pilipinas. Ang kanilang pagsisikap ay humantong sa paglikha ng BancNet na nagbibigay ng mahalagang serbisyo sa mga tao at negosyo sa bansa. Dahil sa kalikasan ng organisasyon ng BancNet, mahirap na matukoy ang isang solong tao o organisasyon na nagsimula sa BancNet. Ito ay isang produkto ng pakikipagtulungan ng maraming mga bangko at organisasyon, at ang kanilang pangkalahatang pagsisikap ay humantong sa pagtatatag at pag-unlad ng BancNet.